Good morning po sa inyo mga kahagis. Welcome po sa aking channel. So isi-share ko po sa inyo yung nabili kong water refilling station po. Nagkakahalaga lang po siya ng 220. Ang sabi po ng iba ay napakamahal po nung nabili ko kasi second hand. Tingnan nyo naman po yung pwesto. Ayan po. So ang dami ko pang ginastos dito mga kahagis. Loging-logi talaga ako dito mga kahagis kasi alam nyo po 220K po ito. Yan. Sa totoo lang po, kaya natin bumili ng brand new po na water refilling station. So ito po ay merong kasamang service na rin po. May kasama na siyang service. Meron din kasamang mga gamit. Ayan, pero luma na po ang tubigan na ito. So andyan na rin po, nabili ko na rin po ito. Wala na po akong magagawa. Kaya po no, napilitan na po akong i-recover o i-update kasi ang dami pa po hindi na na-update dito. So ang nangyayari kasi mga kahagis, nung binili ko ito, hindi ko alam. Basta ang gusto ko lang makabili ng negosyo o kaya ng tubigan dahil matagal ko nang gusto ito eh. So napilitan po ako. Ayan. Ang nangyayari ngayon, ako pa po ang nag-rehab ng water refilling station. After 5 years po, ngayon lang po na-rehab ang water refilling station na ito. So ang dami pa pong sirang makina, ang dami ko pong pinalitan. So hindi lang po 220K po yung nagastos ko dito. Sobra-sobra pa po, marami pa. Kaya nga ito, na lagi kami nag-aaway ni Mrs. dahil dito. So ang ginagawa ko ngayon ay nagpaparehab po ako. Ayan po, pinapalitan po nila ng laman po yung FRP. Bukod po dito sa FRP, marami pa akong binibiling makina. Mga motor na sira, mga membrane. Dalawang beses po ako nagpalit sa membrane. Dahil yung una po, peke po yung binili ng may-ari. Wala na tayong magagawa eh, marami talagang ganong tao. Kaya ito, nagpaparehab po ako sa tubigan ko para po mabawi ko naman po yung aking nagastos. So sa mga gusto pong magkaroon ng tubigan po, huwag na po kayong bumili ng second hand. Mas maigi po, brand new na po. Yan po. Kasi ang hirap pala talaga ng second hand ang binibili mo, ang dami na pong sira. Hindi lang po yan ang gagastusin ko balang araw mga kahagis kasi meron pa po akong maraming papalitan dyan sa water refilling station na ito. So ayan po, sa nakikita po ninyo, tinatanggalan na po ng laman po yung FRP. So hindi ko na po pala talaga ni pinarehab yung dalawang FRP tank kasi masyadong mahal po ang isang FRP tank.
Ayan, medyo naloko po ako dito kasi masyadong mahal po. Pero okay lang po, ganun talaga. Wala tayong mahanapang ibang mga gagawa. So ayan po, so itong tubigan na ito, hindi ko alam kung magki-click. Hindi ko rin alam kung kikita. Basta ang alam ko, magkaroon ako ng negosyo, magkaroon ako ng sarili kong negosyo. Kaya ito, napilitan po akong bumili. Ay, hindi naman sa napilitan. Gusto ko pong nabili. Na binili ko po itong second hand na tubigan. Ang problema nga lang po, hindi patas po yung nagbenta. Hindi na po sinabi na 5 taon na po sa kanya itong tubigan. So, napakamahal po ng 220K para doon sa tubigan na bininta niya sa akin. Lumang-luma na po, hindi pa po na-rehab. Ang dami pa pong sira ang mga pump. Tapos yung deep well pa po niya, sira din po. Ayan, puro putik na. So sa mga gusto pong mag-share ng kanilang kaalaman, paki-comment down below na lang po sana para magkaroon naman po ako ng idea sa mga expert po sa ganitong negosyo. Ako ay tuwang-tuwa po na magkaroon ng sarili negosyo. Ito nga po pala yung kabuuan ng water refilling station po. Ayan po, sa nakikita niyong picture, yan po yung kabubuan niya. So ako'y tuwang-tuwa po na magkaroon ng sarili negosyo. Dahil makikita niyo sa sarili niyo na nagkakaroon kayo ng sarili negosyo. Pero ang pagkakamali ko lang ho, bumili ako ng second hand. Kaya palang bumili ng brand new sa 220K. So wala po tayo magagawa doon. Nandito na po ito. Buti na lang po nandito pa ako sa ibang bansa na nagtatrabaho. Masustain ko pa po yung mga pangangailangan ng water refilling station. Eh, paano po pag nandun ka na sa Pilipinas, anong ibibili mo? Wala. Mangungutang ka sa loan. Kaya sa mga nagbabalak po na magkaroon ng negosyo, payo ko lang po sa inyo, kailangan po talaga maging sigurado tayo sa ating bibilhing negosyo. Ay, ito nga po ako ngayon na nahirapan dahil ito, ang dami ng gastos. Medyo marami-rami na po yung gastos po. So, ang ginagawa po nila ngayon ay naglilinis po ng FRP tank. So, ayan po. Ayan yung pangalawang FRP po. Napakabigat po. So, ayan na nga po mga kahagis, no. At Hindi lang po yan ang gagastusin ko sa susunod pa po. Pinag-iipunan ko pa po yung pagpalit po ng mga pipes kasi yung pipes po is hindi na po siya standard doon sa refilling station. Kailangan na po rin palitan yung blue na pipe. So panibagong gastos na naman po mga kahagis. So napakahirap po kasi ayun nga, hindi ko naman akalain na gagastos pa po ako sa tubigan na ito. Ang sabi nga po nila eh, pag bumili ka ng isang negosyo, akala mo hindi ka nagagastos, gagastos ka pa rin, marami ka pang gagastusin. Ako'y nagpapasalamat dahil nandito pa ako sa Taiwan. Magagastusan ko pa yung mga pangangailangan ko ng tubigan. Ang gastos ko po ng aking pagparehab sa aking refilling station po ay 36,000 po sa piso. So ayun na nga po sa 36K po, rehab lang po at saka isang motor pump. Yan po ang binili ko sa kanila. So napakamahal po, di ba? Paano pag wala po ako dito sa Taiwan o sa abroad? O ano ibibili ko? Eh naikas ko na lahat ang pera ko. Naibili ko na lahat doon sa tubigan na yan sa 220K. So ang ginagawa ko po ay nangutang po ako uli para masustentuhan ko po yung pangangailangan ng tubig, ng tubigan ko po. Kasi lumang-luma na talaga. Ang sabi nga po ng iba, ay Diyos ko, bakit ka pa bumili ng ganyang tubigan? Ba't di ka na lang bumili ng bago? 220K, kaya mo nang bumili ng bagong tubigan. So wala na akong masasabi. Tinanggap ko na lang po kung anong yung ginawa kong mali. So ayan na nga po, nandyan na yan, alangan ibibitaw ko yan, eh nalulugi na ako. Pag malulugi po ako pagka ibibitawan ko po ang negosyong ito dahil naglabas na ako ng pera, napakalaking pera. So ang ginawa ko, tinuloy ko na, tinapos ko na, in-upgrade ko na. So medyo mahirapan po ako, masakit sa ulo kasi napakahirap po. Akala mo kikita ka na agad, hindi. So hindi naman natin pwedeng isisi doon sa may-ari ng binilhan natin kasi alam mo niyo naman ang mga nagbibinta, lagi silang sila lagi ang angat. Hindi nila sinabi lahat na yung kanilang tubigan eh 5 years na pala. Diyos Maria Joseph Santa Maria Purisima. So mga kahagis, payo ko lang po, pag bumili po tayo ng water refilling station, yung bago na ho. Kasi mas lalaki po ang gasto pag second hand po. Napakarami po ng gastos na nailabas ko na po rito. Bukod dyan sa rehabilitation water treatment.
Mayroon pa po akong ibang ginastos dyan. Bumili pa uli ako ng galon kasi walang galon. Grabe ang gastos ko dito mga kahagis. Pero sige lang, tiis na lang po ako. Si God na lang po ang bahala sa akin. Wala na tayong magagawa dyan. Eh, andyan na po yan eh. So, ito sila, ginagawa nila, ayan. Nililinis lahat nila ng mga, ang dumi po. Ang dumi. Grabe putik. Kalawang, ang daming kalawang. Kaya po pala hindi masarap ang tubigan nung dating may-ari nito dahil pinapabayaan po. Wala po siyang rehab, wala rehabilitation, walang treatment sa tubig. Ang laki na ng gastos, ang laki ng ano niya, kinikita niya rito, pero tingnan mo, wala man lang rehab, walang ano, walang treatment sa mga tubigan niya. Ang dumi, ang kalawang po ng mga pipe. Kaya pala lasang kalawang ang lasa. So, ang ginawa ko po, pinarehab ko po, pinalitan ko yung mga motor pump, lahat po ng sira na palitan ko. So, suma total po 220, nasa 380K na po lahat ng gastos ko. Magpo 400 na kung sakali. Kaya ayun po, wala tayong magagawa, papaayos na natin. Eh, ganun talaga ang buhay. Eh, andyan na yan eh. Alangan pa naman, anuhin pa natin yan mga kahagis. Ang sa akin lang mga kahagis, mga isi-share ko lang po yung natutunan ko sa pagbili po ng second hand po na water refill station. Ayan po ang nangyari. So, ang sabi nga po sa akin ng mga ibang technician, mapapalaki ka pa ng gastos dyan, sir. Kasi hindi lang po yan ang ayusin mo, pati yung water, mga water pipe, yung mga pipe po niyan, ang mahal po niyan, sir. Magagastos ka naman po ng 10K dyan. So, yun na nga po eh. So, aayusin pa natin yan. I-restore ko po yung pwesto kasi ang gulo po ng mga lagayan kung saan-saan po nilalagay mga kahagis. So, yung isa pa yan. Isa pa na dahilan yan sa tubigan, hindi po maayos ang pwesto po. Hindi po siya naka ano. Makikita mo talaga kung pagpasok mo, ang ganyan yung pwesto na dadatnan mo, magagaganahan ka ba magtrabaho? Hindi po. Kailangan pagpasok mo sa water refill station, maganda, malinis. Kailangan malinis talaga kasi pagka hindi po malinis ang tubigan, eh, siyempre, inumin yan eh. Malinis dapat ang tubigan kasi iniinom yun ng buong barangay mo. Lahat ng dinideliveran mo, iniinom nila yun. So, yun ang mga kahagis. Maraming salamat po at ako'y At ako'y magpapaalam na rin na hindi po buo po ang pagkuha ng video na to sa aking asawa. Asawa ko kasi ang nagkumuha nito. So ito lang po, hanggang dito lang po ang may share ko po sa inyo ang naranasan ko po sa pagbili ng second hand water refilling station po. Sana po mabigyan niyo po ako ng payo po at ano po ang gagawin ko dito sa water refilling station ko po. Hingi po sana ako ng payo sa inyo. At ako'y magpapaalam na po sa inyo. Marami pong salamat. Sana may natutunan po kayo sa nangyari sa tubigan na binili ko po. Ako'y magpapaalam na. Bye bye po.